mga boss, another Friday, another pets naman tayo dito sa Bukawi Pet Market. Kamusta mga boss? Tara, samahan nyo ako. Update tayo ngayon dito sa Bukawi Pet Market. Huwag nyo ka palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Tara! Good mo si Jay! Kamusta boss? Ang dalaw mo ngayon? Ang mga alaga natin. Yun! Dito yung amo po. natin yung main cone natin na red. Yun, ganda na ito ah. Main cone na red. Main cone, well Kaya kagaya kayo Miss Diana. Ganda nyo no? Ilang months na yan boss? 3 months pa lang yan, male. 3 months pa lang male. Yeah, ganda oh. 25k, baka unaan na lang. Unaan na lang dito, 25k, okay, main okay. cone, pure. Ayan, kay Boss Igay. Male. Ayan, ganda niyan no? oh. Main cone. Ito, solid to boss ah. Oo. Ganda niyan no? ah. Ito naman, ano yan boss? Main cone version naman to. Ito, main cone version. Kapatid niya nakuha na. Ah, nakuha na yung kapatid niya. Uh, ano to, babae, lalaki? Lalaki, boss Jake. Ayan, magkano dyan? Hindi yeah, na 8K to, boss Jake. 8K na lang. Ayan, oh, main conversion. Ayan. Tapos itong British natin na male pang istad. Ito, pang istad ah. Ang ganda import ng katawan ah. Import parents nito. Import yung parents. Oo, oh, nakasta na ito yung na British natin lang po, po ah. Ba, ayos ah. Naka-istad okay, na pala to Probe na. Na. ah. Ang ganda na. Pogi-pogi. Oh magkano ito boss? 25 na lang. 25,000. Color may 11 months. 11 months. Yun. By color na British shorter. Yan. Kasi ito naman yung pregnant natin na British na blue. Ito, pregnant na. na estad nun. Yan. Psss, psss, yan o, solid. 10 months na rin ito, boss? Opo. Yan o, pregnant na yan. Yan, buntis na to. Ah, Ay, 11 ayan. months na, boss. No? Kita na yung oh. ano niya. Eh, no? ayan, malaki na yung dede. Yan. Opo. Yan, possible na pregnant na to, mga boss. Magkano yan, boss? 30k na lang to. 30k sa babae. Ay, pretty shorter, buntis na. Buntis na. Sigurado makakuha nito. Bigyan tayong na lang kayo ng mga anak to. Opo. Yan. Kaki face 'yan. Kaki face. CJ face natin, boss, 'yung bago. Ah, bagong na page mo? Opo. CJ Rail Kakaats. Yan, 'yung eh 'yung profile picture niya. Opo. Salamat, boss CJ. Thank you, opo. boss CJ ya. Good Morning, Kuya. Eta me Dela Reta si Kuya na ano. Anong breed to kuya? Dalawang Persian po yan. Dalawang Persian. Ano mga gender nito kuya? Both female po. Pares female. Ilang months na? ito po malaki 8 months. Okay. Ito po 3 months. Ah ito eh. Itong isa 3 ito months. Isa, three months. Yeah. Yeah. Po yan. Female. yan. Yeah. Magkano yan kuya? 3,000 na lang po. 3,000? 3,000. Yeah. It's na Persian. Malaki na 3 months. Ito ano na po yan. Buhay na po yan. Yeah. Ito na female din. Yun. Persian. 8 months na no 4 months na lang pala yung hintayin dito no email din yan babae rin no 8 months na malaki na ayan no magkano yan kuya 5k na lang po dito 5k na lang 8 months na 4 months na lang yung hintayin dyan pwede okay. hindi na kayo masyadong mainip dyan 4 months na lang yan anong contact number mo kuya 09 0960 297 Ayun, ano pangalan? Ian po. Ian. Kaya si Kuya Ian, kontakin niya na lang siya mga boss. Thank you Kuya Ian ha. Good morning Kuya. Ito, may dala si Kuya rito na... Maincon. Maincon. Yan. Ilang months na ito Kuya? Four months. Four months na. Yan o, maincon. Ano agenda niya Kuya? Babae. Babae. Yan, four months na o. Magkano ito Kuya? May bintang lang, 23. 23,000. Yan, maincon. Yan. Okay. Ano siya lang yan Kuya? Yun, sa lahat ng mga... Gusto kong mag avail kay kuya. Contact yeah, niya lang siya sa number niya. Morning, boss. Ito, may dalawa rito si boss ng mga Persian, ba to boss? oh, Persian, boss. Mga Persian. Mga Persian. Ayan. Magkano rito sa smoke crane na ito, kuya? Dito po, bigyan nyo lang ng 4,000. 4,000. Ano yung gender nito, kuya? Pares pong babae. Pares babae. Ito? Uh, Itong black? Bigyan nyo lang po 3,500. 3,500 tong pure black? puro mga ganda po pala ito. Yeah, puro mga kapalang balaibo. Etong bigel mo na to, kuya. Eto po bigel 11 oh. months going one year. Ah, magawa 1 year na. Ah, uh, may vaccine at the work. Ah, oh, ano five, gender niyan, kuya? Babae po, babae. Ayun, isang buwan na lang, no. Isang, isang buwan ba? na lang hintay, pwede na pa-start. isa na yan, kuya, ano yan? As ito po, isa na lang, nag-iisa na lang. Nag-iisa na lang. Sitsu... Jeans or Japanese fits? Magkano to, Three kuya? 3.5 na lang po. 3.5 eh, na lang. Negosyo pa ako. Babae? Babae. Ayan, babae. Ayan. Jeans Japanese fits? Yun, sa lahat ng mga gusto mga gabi kay kuya. Kontakin nyo lang siya sa number niya. Uh, Pakontak na lang, lang po. 0935-3370-334. Yun. Ano pa kala kuya? Dars po. Dars. Dars. Ayan si kuya Dars. Kontakin nyo lang siya. Thank you kay Dars ha. Good morning, Boss Mac. Oh, good morning, good morning. Good. Update tayo kay Boss Mac dito sa yeah, Pet Market. Good. Good. Sa Friday, uh, Bukawi Pet Market tayo. Pag Sunday, nasa grota si Boss may, Mac. May, may balita nga po lang sa mga viewers mo. Uh, yon. Yung mga viewers mo na galing basyon. Sigurado, galing sa gastos yan. Ayan, <laughs> sigurado, Ayan. sigurado yan. Ah, nagbagsak presyo ngayon kasi tramdam ko kayo. Ayan. budget nyo. Ayan. Para makakuha lang sa akin. Ayan, murang-mura yes. na kay Boss Mac. Ito, na apat to. Oo. So, Binagsak yung presyo. Nagiging siya na lang. Una na lang dito, no? Apat ito, na Oo. Uh. From 12,000, binibigay yung 8,500 na lang. 8,500 na lang, oh. Chow-chow, yan. Babae pa, no? Babae pa. Yun, una na lang dito, <laughs> mga boss. Kaya 85 na lang. Ah, 85 na lang. Yes. Yan, murang, mura -mura Tapos mga gold na. din natin, English cream. Ah. From 17,000, binibigyan ng 12,000 na lang each yan. 12,000 na lang, oh. Pires na laki yan. Ayan. Eto, boss. Mga dash on wire here natin, 3,000 na lang. 3,000 na lang. Yes. Babae talaga, laki, meron tayo dyan. Sir, ito, boss? Yung French pug. Ayan. French pug. 5 na lang yan. 5 na lang. At ah. Tapos itong pitbull natin, 5 na lang yan. Yun, 5 na lang, oh. Yes, 5 na lang. Pitbull. Tapos yeah. mga British natin, nag-rate na Ah, uh, 10,500 hanggang 17,000. Ito mga yeah, British. 10, lang yan. Short hair. Yes, British short hair. Then by, by color, ah uh, 15,000 negotiable pa. Oo. Uh, Malaki 'yan, yung blue. Oh. Uh, yan, bigay 17 'yan. Uh, ito 25,000, 17 na lang. Oh, 17,000 na lang. Yan, British short hair na blue. Yung ragdoll natin 85 na lang. Oh, ganda, ragdoll oh. 85 na lang 8, 'yan. 85 na lang oh. Una na lang 8, dito, yan. mga boss oh. 85 pa 'yan. 85 na oh. lang 'yan oh, ragdoll oh. Yan. Yan, sa so mga gusto maging kwayo so sa iba pang details nila, ah. Uh -huh. direct message si ako sa page ko. Mga friends, or tawagan nyo sa number na labas sa screen sa 0932-516-3752. Pwede nyo po lang akong mal malocate sa Parilaw, Bulacan. Pwede nyo i-Google ways or uh, Google Map. Pet ni Map. Yon. Yan. Yan. salamat po. Pwede nyo ba sa Maka? <laughs> Negosyable pa lahat yan. Ah, PM lang kayo kayo, Basmak. Salamat. <laughs> Good um, morning, Basbibi! Kamusta, boss? Ang oh, dala mo ngayon? Ah, tatlo ang mo? Oh, veterans. Ito, ano ito, boss? Ragdal. Yan. Pati nga, boss? Ito, ragdal, oh. Four and a half months na. Ito, ang ganda na ito, ah. Lalaki. Lalaki. Ayan, 20K lang ito. 20K na lang. Ayan, ganda niyan, no? oh. Lalaki, pogi. Malaki na. 20K. Ayan. Ito naman boss. Ito naman British British. British short na silver tabi. Bata ba? No, golden shaded. Gold, golden shaded na British short Oo, oh, tabi siya. Ayun. Magkano ito boss? 3 and a half na to 3 and a half. Babae. Babae. 18, negotiable. pa. maganda Babae. Babae. Ito naman. Ito naman, lalaki. Ragdal, lalaki. Oo. Ano, ragdal o. na sa akin to. pang <laughs> <laughs> oh, ah, okay. pa to, ah. Magandang pang-future stad to. Huwag na rin to. Yan, maganda to, boss? 16 lang, pa. 16,000, ragdal. na mukha. Ito yung mata Blue eyes, Yan. Gana, boss? sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Bibi, PM lang kayo kaya tawagan niyo siya. Oh. Thank you Boss Bibi ah. Boss Jake, good morning sa mga subscribers. Good morning Boss Mark. Mark. Good morning Boss Mark. Yes. Yan, update tayo kay Boss Mark dito sa Bukawi. Marami tayong pusa. Yon, dami pusa ni Boss Mark ah. Tingnan natin to, bata pa lang. Ba, ba mo ang magpapa-stand na to, boss ah. Eh, bata pa lang <laughs> yan. <laughs> tuwa tuwan na bata pa lang ah. <laughs> ano? Ganda oh. Ilang mas tataas? 3 months old lang yan. Ragdal ba to, boss? Ragdal, ragdal. Ayan, ganda oh, ragdal, alam yung kapatid nito, nabili na. Ang ah, bayar na natin from Cebu. Ba, ayos ah. Hindi na pinatagal dito. Layo Nuna, pa. <laughs> inunahan na kayo. Ayos ah. Kunin na yan. Sobrang Shout quality. Shout out sa nakabili kay e, Boss Mark na Ayan. taga Cebu. Sobrang amo. Tingnan nyo. Ano ginagawa nyo. Magkano mag to, Boss? Ah, bibili ko na lang 15. 15 na lang, Ragdal. Pag yan ako nagawa na sa Ragdal, 20 patas lagi. Yun. Yan, 15 na lang. Unahan na lang dito. Lang, kasi yung kapatid na 15 ko lang din binigay. Pa, ano gender na ito, Boss? male male yan. 15 na lang. Unahan na lang kayo dyan, mga Boss. Napakalambing yan, no? yeah, boss Yun. Tapos yung kaliko natin. Five months. Ito kaliko Wah, ang ah. Five months na. Five months. Ano? Magkano to boss? Nine five Nine five yung Sobrang so, taba. Sausaw yung ilong sa... <laughs> <laughs> parang naana na sa pintura yung. yun. Tapos yung mga, Ito, mga natin, yung white Persian. Dalawang white yan. Oh. Tapos dalawang Himalayan Persian. Oh. Yung Himalayan Persian, dalawang blue eyes, female. Oo, oh, ah, female to. Dalawang male yung white. Yun. Magano rin sa pure white? 4-5 na lang, bawal isa dyan. Ayun, 4-5 na lang, pati dito sa Himalayan. Ay, ay pa yung isa. Adam. Ay, ito, ito. Adam. Oday. Oday. Yan. 4-5 na lang. 2 months, 3 months. 2 months, 3 months. Yan. Itong pomeranya na ito, boss bibigay Yun, una na lang dito. 6.5 na lang. Lala, Lala, 11, Lala, lalaki, Isang buwan na lang. Pwede na pang stud. Eto, boss. Dito, ginger. Exotic. Yan, ginger na exotic. Ang ganda, oh. nose, ah. 5 months old. Lalaki. Lala, na lang 12. 12 na lang. Ganda, oh. Pangupang upa Yung kapatid na ito, low nose. Ano ako na boss, yung oh, nang loss? 15 ko pa na out yan. Wala ayos ah. Ito pa niyan boss. Pang -pang -pang Dose na lang, bibigay ko. Ano to boss, babae? Lalaki. Lalaki. Ito, magandang pang future star. Pero pangumpangu naman to. Sobrang so, lambing. Solid. 15,000 na lang boss? Yeah. Dose na lang, wala ka na Ayun, 12 na lang. Una na lang dyan oh. Pag ayaw kayo ng babalik ko sa inyo pera. Napakabait Napaka yan. Napakaamo. Yun. Mayroon tayo dito. British long hair. Ito naman, British long hair. Yan. Ganda ah. Okay, matakot. Ganun talaga oh, okay. pang... By color, no? Ganun talaga ah. Okay, ano gender niyan, boss? Dito, male. Male, yan. Okay, Magkano okay. to, boss? 3 months, bibigay ko ng 15. 15 na lang. Oh. By color. ito Yung kaligo natin na pro Ganda na mukha ang laban. <laughs> Sobrang laki niyan. Lalo yung okay, mata niyan. Okay. Yun. Ganda na mata, oh. Ilang months na to, boss? 15 months. Ah. Tapos yung paan yan, apat na white. Ayun. Eh, just yan. Hihintayin na lang pala itong mag-heat, no? Ah, uh, actually, malapit na itong mag-heat. Malapit na mag-heat. Uh, ulit. Yun. Magano ito? 9.5 na lang. 9.5 na lang. Nine Ayan. Ones. Ruben wants ones na pala to. Ayan. Ito naman boss, ano May to? Dito dito Persian, oh. Persian. Kapal ng balay. Bahay sa triple coat ah. Oo, oh, kapal oh. Magkano yan boss? 75 lang. 75 na lang. Babae. Babae. Yun. 12 months. 12 months na. Pwede nang pa-stud. Tapos yung nasa harapan yung gray, 4-5 lang. Uh, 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 ito, 4-5 lang to. Malaki na. Fair Pwede nang may partner dito uh, yan. Ah, dito. Pwede yung partner. Saka yan. dyan sa ginger natin. Ito, lalaki. Ginger. Ah, babae pa yan. Ah, babae. Yes. Malapit na rin mag yan. Malapit na rin mag-it yan. Yes. Malapit na rin mag-it. Yan. Yes. Magano to, boss? Dibigay ko 5-5. 5-5. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, PM lang kayo sa The Crazy. Yun. Thank you, Boss Mark, ha? Yes, thank you, you. Boss Tin. Morning po. Kamusta, Boss? Okay, ito, update tayo kay Boss Lin, dito sa Bukawi Pet Market. Yes, po. Yun, dala mo ngayon, Boss? Ito, sir, puro pusa, pero meron akong aso sa bahay. Ayun, Di Hindi ako nagdala ng aso kasi ah. masyado kainit. Dito ka ito, sir. Oo, ah, yun. Ito, ano ito? Ito sir, oh, ah, Siberian Persian. Pagi, Siberian Persian. 75% yes. Siberian, 25% Sib ano, Persian. 25% Persian. 4 months, 85. Eh, sagat natin hanggang 7K sir. Ayun, hanggang 7K na lang. Oh. May ano lang siya, may hotspot kasi mainit ngayon eh. Pero ah, oo. Oh. Kayo, oh. Kayo. Ayun, na ano lang yung palaybo. Uh, 7,000 na lang to 7K, uh, last, price uh, na, last, last, last price na Last price na But, ito sir ay exotic Persian female. Exotic Persian. Female, 5 yeah. months. Ah. Yan, hanggang 9K sir. Hanggang 9K. Yes sir. Yan. Noong mga 2 months ago, naglagas tagas yung dito niya kasi ayan. normal yun. Shading. Oo. Ano, ano, Oo, oh. oh, yun. Ngayon, nagbumabalik na. Oh. Maganda na ulit. Yan, bumabalik so, na. Yan. Itong isa na to boss. Yes sir. Ano to sir, Ganda ayan. ng kulay ah. Triple coat ito sir, female. Yun. Lahat pala yung female, lahat ng puso ang dala ko. Oh. Ayun, puro female ang dala so, ni sir, Bastin. Ayan, ganda, oh. ganda, ang cute ah. Oh. 10-5 lang sir. 10-5 lang. Oh, yan. Ganda yan oh. Ganda triple coat sa sa sir. Sir. oh. triple oh. coat. Medyo na tumihan lang yung puntot kasi umupo kanina. <laughs> Ayun. Oh. <laughs> Madali lang yan. Wipes Wipe lang, lang yan. yan. Oh, ayan. yan. Magkano to Bastin? 10-5 na lang sir. 10 na lang. 2 months old. Medi-worms na to ah. Oh. Medi-worm na. Yan. Yes, Ito, Bastin, nandun to. Ito sir, uh, itong tricolor ko na to, tra hmm. kaliko. Ah. Female din. Bigay ko lang ng 2K, sagat. 2K na lang. Ito, Pasabay lang po, sir. Kaliko, pasabay. Yes, pasabay to. Sabi nung nagpasabay, uh, pasabay. ah. uh, British short hair daw. Ayun, British Ayan. Yeah. ayun. So, hair. British Ayan. po ito, 2K na lang. 12K, magana ba? 2K na lang? 2K na lang. 2K, po 2K po na lang. 2K na lang. Tapos, ito yung ating uh, kapatid nung kanina pinakita ko ah o, yung may maganda yung kulay sa likod yes, so, sir may pagka smoke gray ayan sir um, oh blue din oh parehas babae parehas babae T triple coat din ito, mga to sir ah triple uh, coat magkano dyan, basta 105 pero hanggang 9k ako dito sa dalawang to um, 9k each hanggang 9k yes sir hanggang 9k 105 okay, pero yung isa kanina, hanggang 105 lang talaga ako dun sir Ayun, hanggang 105 yung kanina ang ganda lang kulay yes, sir ito 105 pwede ang 9k ayun ayun uh, lang boss uh, meron pa isa sir ayun wala kang pudel ngayon boss mas uh, na ayun sir ayun nasa bahay may available ano? kang pudel yes sir dalawa Ayan. actually meron pa ano itinukondisyon ko lang ayun Ito, sir baby shirt sir, hair po. female blue oh. tabby uh, silver tabby oh. hanggang 10k sagad sir hanggang 10k sagad yes po P female yan ganda yan female ayun yung poodle natin, sir. Ah. Uh, meron tayong mga tika poodle doon. Ah. Uh, Malilit lang. Ah. Uh, kaya lang kasi sobrang init, kaya hindi ko dinadala rito. Ngayon, kung gusto nyo yun, sir, kung meron po may gusto, pwede, niyo pwede kayo magsabi. Ah. Uh, pwede kayo magsabi kay Sir Jake o di ka, di uh, direct message nyo ako. Yeah. Skipper TV uh, meron naman po akong number kay Sir Jake eh. Oh, uh, ayun. po, uh, pwede niyo ako direct message para magkaano tayo. Yon, PM niyo na lang kaya tawagan niyo si Opo. Boss Tapos ah. meron pa tayong padating na ano na deep red na toy poodle. Ba, ayos ah. Yeah, abangan niyo yan kay Boss Dean. May deep red tayo, meron tayong choco at saka meron tayong tikap. Yon. Kaya lang sir, ah? Ba, ayos Promise. Yon. Thank you Boss Dean ah. Salamat po. Good morning, Emily. Yes. Kamusta yeah. ang buhay buhay? Mar Masaya yung buhay ko kuya Jade yan. Ayun. Shout out ko pala yung mga bayad ko pala sa mga subscriber mo kuya Jade. Yun. Yan, Update tayo yung kay yan. Ate Emily. Meron na ulit siya. Ang mga bago makakaso natin ngayon ha. Yun. Meron tayong mga golden retriever po ha. Yan. Maganda ba kapat eh. Ito ka na. Maganda ha. Golden retriever labrador mixed breed. Pero yon. mas nominat na ba. Big bone na yun. Yeah, kuya Jay, lalaki, oh, 2 months old, may dalawang deworm na pula na. Kung oh, retriever ang nanay, labrador ang aki, pero mas dominant na pagka-golden. Eh. 3-5 lang, kuya Jay. 3-5 lang. Yan, yes, ito. Husky, labrador, ang ganda rin, no? Ito, ang ganda ng ulo. Yan, choco. Yan. Yan, 3-5 lang din, babae. 3-5 na lang, unaan na lang dito, yes, yeah, oh. Ang laki yun. pa, oh. Yan, meron tayo dito, kuya Jake, mga bulmastic natin, oh. Yan. Mga big bone sa ating yeah, Yan, nagaganda big bone yan na 3 3K na lang kuya Jake. Sa Ayun, German yun. lab. German lab oh. Yan, yeah, 3K lang Jake. Okay, 3 na lang, binibigay ni ate Emily. Murang-mura na. Mga na, mga, na, mga na, mga na mga budget min lang. Yan, meron tayong mga husky lab din. So, man, maganda maganda. ng kulay ah. <laughs> yan, husky lab po, lang dito. Jake, napakaganda. Pag lalaki, isang babae. Ito, ang ganda p Ito mga golden Lab. 4 na piraso. Yan, 2525 lang. Pinili ng nilaka ko ya Jake. Yan, ang ganda niyan. Dito, ate? ate. Yan mga polymastic 3k. 3k. Yan, mga 3k mga lang diyan. Kaya... Mga big bone. 'Yung mga deck card ko yan, may 2 months old ko yan, ha. Na-juan. Ah. May dalawang diwa, 2 months old. Ah. COD po, meron po kami pinakamalayo Taylork na po. Ayun. Yan, Yatenyo lang po Sa number ko, 09939893874. Yan, yan si Ate salama. Emily. Thank you Ate Emily. Yes, yeah, salamat po. Morning boss. Ito may dala si boss dito na ano. Ano to boss? Mga British version po. British version. o oh, tsaka Ayan. ito American short hair. Pero. Ito American short hair. Magkano rin sa American short hair, boss? 5 lang po 'yan. 4 5. Ano to, babae lalaki? Lalaki po 'yan. Lalaki. Uh -huh. yan, lalaki 'yan. Lalaki na. Ilang na to, months, months na to boss 4 months po. 4 months na. Ito pong mga to, 3 months magkakapatid po. Etong bicolor mo na to, boss. Uh -huh. Magkano to? 4,000 lang po ito. Ito, 4,000. Lalaki rin. Yan, by color. 3 months na rin yan, boss. 3 months. Yan. Ito lang po yung babae. Yan. Ito, babae. British, Persian. Oo, uh, magkakapatid po. Yan. Yun. 4,000 din to, boss? Ah, 4,500. 4,500 yung babae. Ito, ito. Itong white na to, boss. Uh, ito po. Uh, kapatid din po nila. Kapatid din nila to. Yan, British, Persian. Uh, 4,000 4,000. Ano gender niyan, boss? lalaki. yan rin. Ayun, 4,000 na lang oh, version oh. Ayun. Etong black mo na mat boss. din po, 4,000. 4,000. lalaki rin. 'Yon. 'Yon, sa lahat po, pwede niyo po ako dito. 'Yon, sa lahat ng mga gusto mag kay boss. Ayun, pwede niyo kontakin sa FPC sir si Boswin Francisco. Yan. Thank you Boswin. Will So guys, dito na lang tataposin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel. Yeah, you see. Babush.